Ang on the spot na tugon at aksyon sa inyong mga sumbong at hinaing.
Persida Acosta's Legal Advice, sa ngalan ng katarungan.
#Palatawag.
Sa mga nakaantabay nating live viewers ngayon, handa na po ba kayo?
Handa na!
Handa na! Hindi na natin patatagalin pa upang kayo po ay direktang makausap at agad nating maasistihan ang inyong problemang legal.
Sa sino mang nais makausap ang ating punong manananggol pambayan, i-comment niyo po lamang ang inyong pangalan, cellphone number, tahanan o address, problemang legal sa ating comment box.
Hashtag Palatawag na!
#Palatawag na!
Nasa linya ng telepono ang kliyente, Henry.
Makakausap po natin, Chief. Ayan, via phone call. Oh. Opo, #palatawag number 1 via phone call, labor case na si Sir Alden from Ajuy o Ajuy, Iloilo. May Facebook link po.
Iloilo.
Ito po ang kanyang salaysay.
Hello po, ma'am. Magandang hapon po. Ako po si Alden, taga Iloilo. Humihingi po ako ng tulong sa labor case namin. 10 po kaming pinaalis ng kumpanya dahil ayaw naming magpirma ng 6 months contract.
Nag-file kami ng case sa NLRC. Na-dismiss ng NLRC. Nag-apela kami sa Cebu. Nanalo ang case namin. Sa ngayon, pabalik-balik kami ng NLRC. Walang malinaw na sagot kung kailan kami babayaran.
Ang sagot sa amin, hindi nila alam kung kailan kami mababayaran. Tsaka po, ang desisyon ay bayaran at pinababalik kami sa trabaho bilang permanent. Pero nahihirapan kami dahil siguro ma-influence ang amo namin. Sana matulungan mo po kami, Attorney Chief Acosta. Salamat po.
Ayan, nandiyan ba sa linya si Attorney, Regional Public Attorney Edmund Guillen?
Yan, nasa Zoom po.
Hi, Direk.
Nasa Zoom!
Direct.
Hi!
Hi, Direk.
Mayong hapon, Chief.
Maayong hapon, pakitulungan mo lang to at mag-report ka kung ano ang positive outcome ng pagtulong
Mayong
Yon.
mo kay Ginoong Alden ng Iloilo. Okay?
Nasa phone po siya
Nasa
Nasa
ngayon.
phone.
phone.
Opo, Chief.
Opo.
Opo.
Hello, Sir Alden.
Sige nga. Hello, Sir Alden.
Magandang hapon po, sir. Ma'am, magandang hapon po.
Maayong hapon, sir. Nandito po sa Zoom si Director Guillen ng Region 6. Sakop niya Iloilo. Siya po mismo, personal ang hahawak ng kaso mo.
Yun.
Okay po, para mapabilis. May decision na pala yan eh. Kailangan ma-enforce by execution siguro. File ng motion for writ of execution.
Opo.
Ikaw ba may lawyer doon sa NLRC? May private lawyer ka ba?
Ma'am?
May private lawyer ka ba doon nung nag-hearing kayo sa labor?
Opo, ma'am.
Ay, may private ka pala eh. Hindi ka namin ma-assistihan. Hindi ka ba niya tinutulungan ngayon?
Yes. Ano po, ma'am?
Tinutulungan pa rin ba kayo hanggang ngayon ng private lawyer niyo?
Hindi ko marinig na maayos, ma'am.
Ah, teka, ibibigay namin number mo kay Direk Gillian. Usap po kayo kung paano kayo matutulungan.
Yes, okay.
Okay po?
Sige, Chef. Oh.
O, sige, Direk Gillian, bahala ka na dito. Paki-feedback lang kung ano nangyari para sa next episode natin, mai-report natin sa Sambayanang Pilipino na itong 10 laborer nanalo tapos hindi binabayaran ng amo at hindi rin pinababalik sa trabaho.
Yun. 10.
Okay po?
Oo.
Thank you po.